2,000 metric tons of garbage should be collected every single day. Yan po ang malaking pagsubok na kakaharapin natin ngayong araw na ito. 950 million pesos.
Hi everyone! Umupo na po si Mayor Isko Moreno bilang alkalde ng lungsod ng Maynila. Pero sa kanyang unang araw ay bumungad agad ang isang napakalaking problema na iniwan ng dating nakaupong mayor. Sa video na ito ay pakinggan natin ang nadiskubring problema ni Mayor Isko Moreno at naging daan upang magpatupad siya ng State of Health Emergency sa lungsod ng Maynila. Panoorin natin ang video na ito.
Yung pong nakita ninyong suliranin ng basura ay mas mabigat pa pong problema. And I would like to be fair and honest and transparent to you sa mangyayari sa ating mga susunod na oras, araw at linggo na kakaharapin natin lahat bilang mga batang Maynila. Ngayon pong alas 12:10 ng umaga, may malungkot po tayong natanggap na balita o sulat at nais ko pong ipabatid sa inyo. Sumulat po sa atin ang Pileco, Metro Waste Management. At nakasaad po sa kanilang sulat, ngayong araw po na ito ay humihinto na po sila o titigil na po sila ng pagkolekta ng basura sa ating lungsod. So ano po ang ibig sabihin? Kung kahapon, nung isang araw, nung isang linggo, at ilang linggo nang nakararaan, ay tambak ang basura sa sulok ng ating syudad, ay malamang po sa hindi, titriple pa ho yan dahil wala na pong mag-aakot ng basura. Ito po ang bumungad sa akin. Bukod sa kinakaharap natin araw-araw, ito ang unang bumungad sa akin bilang inyong alkalde ng lungsod. Nakasaad po rito, katulad ng nasabi ng Pileco, and let me read it to you.
June 30, 2025, Honorable Francisco M. Domagoso, Mayor, City of Manila, Manila City Hall, Ermita. Dear Mayor Domagoso, this is to inform your good office that we are amenable to a mutually agreed no-fault termination of our contract for garbage collection and disposal services for District 3, 4, 5, and 6 with the City of Manila to take effect June 30, 2025. Today po yun. In this regard, may we seek your assistance in servicing our account. Ito po, ibig sabihin, naniningil na. Ipaliliwanag ko po yan maya-maya. For services thus far rendered in furtherance of our contract, we thank the City of Manila for the opportunity given to us. Thank you very truly yours, Joey Lee Oliver, President and COO of Pileco. Ang ikalawa pong sulat ay galing naman po sa Metro Waste Solid Waste Management Corporation. June 30, 2025. Honorable Francisco M. Domagoso, City Mayor, City Government of Manila, Manila City Hall, A. Villegas Street, Ermita, Manila. Dear Mayor Domagoso, this to inform you that we have submitted a notice of intent to withdraw from garbage collection and disposal services contract last June 10, 2025 with the previous administration. As mentioned in the said letter, we find it extremely difficult to sustain our operation due to our continuing inability to collect payments for services already rendered from February 2025 to present. Attached is a copy of our letter for your reference. In view thereof, we are constrained to terminate our contract for the garbage collection disposal services for District 1, 2, and 3 of the City of Manila. Effective June 30, 2025. Thank you very truly yours, Jerry Rose Ching, Chief Executive Officer, Metro Manila, Metro Waste Solid Waste Management Corporation.
At the same manner, ganun din po ang sulat tungkol sa flushing at mga antibacterial activities contracted with Metro Waste. Iyan po ang malaking pagsubok na kakaharapin natin ngayong araw na ito. Para po sa kaliwanagan ng lahat, no? At hindi naman kaila na ang Maynila for so many mayors, for so many decades, ang nagkokolekta ng maayos sa atin at mainam na nagugustuhan ng mamamayan kahit na magpalit-palit ang mga mayor ay ang dating kolektor ng Maynila na Leonel Waste Management. At napabalita rin po sa atin noong nakaraang taon na hindi na rin po kinaya ng Leonel na tugunan ang serbisyo para sa lungsod. At sila'y nagpaalam ng maayos ng Oktubre na hanggang December 31 na lamang po sila. Bagamat ipinagkaila ng ilang individual na sila daw ay nagbabayad, ngunit ang katotohanan, may pagkakautang o bayarin tayo sa Leonel ng 561 million pesos sa taong 2024. At dahil dito, minabuti ng nakaraang administrasyon na kumuha at paghati-hatiin ang koleksyon ng basura sa lungsod. Sila naman po'y nagtagumpay na kumuha ng ibang kumpanya, katulad na nabanggit kong kumpanya na Metro Waste at Pileco. Ngunit, katulad ng isinaad sa sulat ng Metro Waste at ng Pileco, napatunayan na hindi rin sila binayaran. Ngunit nung Enero lang sila binayaran ng taong 2025. And as we speak, with regard to our record, no, Ang bayaring kakaharapin natin at hindi na kinaya rin ng mga naturang kumpanya ang malaking operasyon ng pagkolekta ng basura ay tumataginting na 950 million pesos. So para po sa simpleng arithmetic, umalis ang Leonel dala ng hindi nabayaran ng 8 buwan at 561. May nagsinungaling, may nagkubli, may nagtago, pero lumabas ang katotohanan. Hindi sila bayad. Pinalitan, kung anuman dahilan, hindi ko po alam. Ngunit, hindi rin maitatanggi na hindi na kaya ng bagong kumpanya na kinuha ng nakaraang administrasyon na sila'y hindi binabayaran din magpasahanggang ngayon. Kaya ang sakripisyo, taong bayan, tayong mga taga-Maynila. Humigit kumulang 2,000 metric tons of garbage should be collected every single day. At habang nag-uusap po tayo sa broadcast na ito, yung hindi nakuha kahapon, yung hindi nakuha nung isang araw, madadagdagan pa ho maya-maya at bukas. Hindi po matitigil ang magiging problema natin sa suliranin natin tungkol sa basura sa Maynila. Mga nanay ko, mga tatay ko, mga minamahal kong lolo't lola, at mga batang Maynila. At sa mga taong dumarako sa Maynila araw-araw, gabi-gabi. Now, I'm telling you straight. A few minutes ago, bilang inyong alkalde, buong kababaang loob ako na nakiusap sa Leonel Waste Management for old time's sake. Total, matagal naman silang nagserbisyo at naghanap buhay sa Maynila. Nakiusap ako sa mga may-ari nito na kung po pwede, hakutin muna nila ang basura ng Maynila ngayong araw na ito ng libre, nang walang gastos sa taxpayers' money. Kasi bukas po malalaman natin kung ano ang sitwasyon ng pananalapi ng ating lungsod.
Eh ayaw ko naman ho pangunahan ng kabayo. But for now, nakiusap po ko sa kanila. Bakit po? Mas mahalaga sa akin ang kaligtasan at sanidad ng ating lungsod, more than anything else. Ang pagkalat ng basura at pagtambak nito ay maaaring magdulot ng panganib sa mga matatanda natin na mahihina na, sa may mga sakit, sa mga bata, sa mga pagkain kinakain natin na maaaring dapuan ng insekto galing sa mga tambak na basura. Masakit sa mata, masakit sa ilong, at mapanakit sa kalusugan ang ating sitwasyon patungkol sa basura. Matapos ang aming usapan, bilang tugon sa sitwasyon ng ating lungsod na problema sa basura, by 2 o'clock this afternoon, the entire resources of Leonel Waste Management will be around in the city of Manila. Iikot po ang mga truck. Kukunin po ang mga basura nang walang gastos sa lungsod ng Maynila.
Narinig natin si Mayor Isko na mayroong state of health emergency sa lungsod ng Maynila. Naniniwala ako na magagawang solusyon ito ni Mayor Isko Moreno, pero sa ngayon ay tulungan muna natin si Mayor Isko na ayusin ang ating mga basura. Ihiwalay natin yung mga recyclable materials sa nabubulok para kahit papano ay mabawasan ang mga basura sa Maynila. Kakaupo pa lang po ni Mayor Isko sa araw na ito, pero hindi niya akalaing isang malalang problema ang bubungad sa kanya. Ang akin naman po dito ay anong ginawa ng dating nakaupong mayor sa pondo na dapat ay ilalaan sa pagtatapon ng basura. Noong mga nagdaang termino naman na si Mayor Isko Moreno ang nakaupo, ay may nakalaang pondo para sa pagkukolekta ng basura. Eh bakit nung nawala si Isko Moreno bilang mayor ay bakit nagkaroon ng problema sa pondo ng pagkukolekta ng basura? Nakakaawa naman po ang ginawa nung kung sino man kay Mayor Isko Moreno dahil para bang sinadya na mawala ng pondo ang koleksyon ng basura para ibaling kay Isko Moreno ang sisi. Pero sigurado ako na matutukoy at matutukoy ni Mayor Isko Moreno kung nasaan ang pondo at kung sino ang nakinabang.
Sa inyong mga nasa gobyerno, sana naman po ay isalin niyo ang inyong kapangyarihan sa susunod na mamumuno ng maayos at walang problemang iiwan. Hindi ba mas maganda na kahit natalo kayo sa eleksyon ay maalala kayo ng mamamayan ng may respeto at hindi konsumisyon? That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.